Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na.
Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na. Tara na!
Tara na!
Oh, yan. Juneau, Alaska. Kami nandito sa Juneau, Alaska. Yan ang view dito sa Juneau. May totem. Ayan, bundok. Bundok, bundok, bundok. O, silaw, silaw. Ayan ang kadana. Ay, cute. Custom border in Juneau, Alaska. Ayan. Ayun ang barko namin. Ang barko namin. Iiwanan na namin. Alin? Ayun ang nasa may driver. Ayan si Noren. Ano yung mga naka-glass. Malamig at makakasilaw. Oh. Juneau, Juneau, ay, ah, Juneau. Juneau, Alaska. Ayan. Ayan kami sa paligid. Ang daming tao. Malamig, malamig, malamig. Sige, lakad. Ayan.
Ah, dito kami sa Juneau, Alaska. Norwegian Bliss, Juneau, Alaska. Doon kami pupunta.
Every day is sixteen hundred dollars that he charged my card. Oh my God. So I.
Ayan ang cruise line. Ayan o. Ayan kami. Nilakad.
Ano ang tawag ko?
Cable car.
So ayan ang view na makikita nyo rito. Puro bundok.
Zipline.
Bundok, bundok, bundok lang. At ang aming barko, Norwegian Bliss.
Ayan, umiikot kami.
Ayan. Kami paalis na.
Dadaong na kami, magdadak na. Kami lang pala ang unang cruise ship pupunta rito. Wala pa yung ibang uh, barko ah. Nag nagra-round sila.
Ako nasa tuktok ng uh, nasa sixteenth floor pala. Sa buffet. Ako kumukuha. Maraming salamat sa mga sumugod at manonood ng aking video. Wala kang makikita rito kundi bundok.
Hmm, nagugutom na ako, kakain na ako sa Manhattan
Oh, yung aking lamensa.
Restaurant.
Dito sa Manhattan na uh, Manhattan Garden. Walang kalaman-laman. Hindi butter at tubig. Ubos na, parang dinaanan ng bagyo.
Lahat ng nailatag na po, ubos sa gutom.
Oh. And so, buttered potato soup. Ayan. Steak, steak, steak kayo dyan. Hindi, isa lang ako sa steak. Steak. Kayo dyan. Plunder. Plunder, plunder, plunder. Ang sarap. Mm, plunder. Ubos na. Ubos na ang aking dinner. Steak wala na. Halibut wala na.
Sa mga sumugod, maraming maraming salamat po.
Dinner for tonight.
Kaibigan, subscribe ka na! Tara na!
Mga kaibigan, Mga kaibigan, mag-like at mag-subscribe na.
Mga kaibigan, mag-subscribe na.
Tara na!